Yan, magandang gabi mga kababayan. Andito na naman po ang inyong lingkod. Uh, tayo po ay mag ano naman, reaction at opinion naman. Pakinggan natin mayroong pasabog dito si Roberto Tiglao. Yan, pakinggan natin ha kay General Viewpoint.
Action itong post ni Mister uh, Bobby Tiglao o Rigoberto Tiglao, ang columnist ng Manila Times. Ito, I received, sabi niya, via Viber this photo of a Beverly Hills Police Records supervisor reporting on Mister Tantoco's death and persons who were with him when police arrived. Uh, Lisa Araneta Marcos was one. Mm-hmm. I also checked if there was such a record supervisor. There is. The palace spokesperson who denied this should explain. Matatanda na natin, tinawag ni Usec Claire Castro na fake news si V P Sara nung binanggit ni
Totoo yan guys. Si Claire Castro, talagang sinabi niya yan na fake news. Yan, pero matagal na talaga issue na yan eh.
is, sandali ah. Hmm? Oh, my record supervisor. Okay, basta ito, maliliit. Uh,
Yan ah, maraming pumirma, <laughs> may nakapirma. <laughs> Yan, pakinggan natin ulit.
okay. Officers entered
Yan. Pa?
room and observed hotel security performing chest uh, compression on subconscious male subject.
May record.
Officer took over with uh, little serving measures, life-saving measures, and subject was pronounced deceased as of, yan, may oras, by paramedic. And the cause is initially suspended to be drug overdose. We have powder suspected to be coke was seen scattered on tables and on the floor. Companions of the victim were Summoned to B H P D for uh, questioning, and they were Dina Arroyo, Tantoco, Liza Araneta Marcos, and Alexa Maro. Yan. Kasama po ang pangalan Liza Araneta Marcos sa police report. Okay. So ito yung mga Donna Kersey. Ito yung mga ano. Donna Kersey. Ito yung mga nag-report. Okay, anyway, yan. Post ito ni Mister Rigoberto Tiglao. Nandun ang pangalan ng Liza Araneta Marcos. Okay, so, hinihingi ni Mister Rigoberto Tiglao na mag-explain si yung spokesperson na nag-deny. Hindi daw ito totoo. Magbasa tayo sa mga comments, ha. Clara, Claro, you are liar and you will teach others. You are fake disbarment. Next. Hmm. Proverbs, uh, be share, sabi Proverbs twelve nineteen is
Dinideny niya talaga yan. Hindi niya inaano kahit lumabas na yan. Unang-una pa lang talaga yan na ano ko na rin eh. Nabasa ko na rin yan sa police report ng sa Beverly Hills. Yan, patuloy natin. Pakinggan natin yan.
pa ang i-deny, ani? Alvin Giam, is that the end of it or is the investigation is still ongoing on the other individuals at the incident for violation of other laws like possession? Nowhere to hide, Auntie Claire, na corner na si Blank. Okay, so, kumusta? Uh, meron na bang palace briefing? Sandali ah, hindi ko pa nag-check. Wala, wala akong na-monitor. Wala akong na-monitor kung mayroong palace briefings ang palasyo tungkol dito. Tinitignan ko ba? Parang wala eh. Meron ba kayong na napanood na palace briefing ni Usec Castro tungkol nito? Wala talaga. Wala. Usually, every
<laughs> Ayun. Ayun guys. Grabe. Todo tanggi talaga niyan si Claire Castro. Ngayon, hin, paano pa kaya niya yan maitatanggi na pumuputok na ang balitang yan? Tapos, tignan mo ha, tuwing laging may umaali, umaalis si Marcos, bakit hindi siya kasama kung talagang nandito na siya? Kung talagang nandito na siya sa Pilipinas. Di ba, uh, March, March ba yun? May? May bago mag-eleksyon, umuwi siya rito. Tapos after nun, mga ilang araw lang wala na siya. Hanggang ngayon, anong, anong buwan na ngayon? July na, mag-u-August na. Wala siya, hindi natin siya nakikita. Ngayon, ang pinupost nilang mga video, yung mga lumang video pa. Yun ang kanilang panakip. Wala silang maibago, maipalabas na bagong detalye. Kahit i-research mo yung kanyang ano, wala na siyang lumalabas doon ng mga bagong video doon sa kanyang film festival niya. Na dati may programa siyang ganun, di ba? Yung mga model, wala na ngayon. Okay guys, maraming salamat sa inyo lahat. Sana please like and subscribe sa aking channel para maging updated kayo sa aking mga video na lalabas na updated. Thank you so much.